Inaanyayahan ko po kayong ilagay ninyo ang inyong kamay sa bahaging masakit sa ating katawan. Kung masakit po ang ating dibdib, sa ating dibdib. Kung masakit po ang ating lalamunan, sa ating lalamunan. Kung masakit po ang ating tiyan, sa ating tiyan. Ano man ang ating diferensya ngayon, hayaan mong hipuin ka ng Panginoon sa tulong na rin ng mahal na Birhen. Ano man ang ating mga pinagdaraanan ngayon, ano man ang ating mga mga problema ngayon, kadiliman ng buhay, pagsubok, at nararanasang mga challenges sa buhay mo, whatever you are, whatever you are undergoing right at this point in time, experience the healing presence of the Lord right at this very moment. Ikaw na hindi makatulog sa dami ng mga alalahanin sa buhay, bagong pag-asa, bagong pagkakataon. Kaya huwag mong ibilanggo ang iyong sarili sa iyong mga nakaraan, kundi bukas mo ang iyong puso sa kinabukasan ipinagkakaloob sa iyo ng Panginoon. I would like to count all the blessings that God has given you. It's also a graceful year for you.
Thank you, Lord God.
Begin to thank the Lord.
Thank you, Lord.
Remember what the Lord has blessed you.
Thank you, Lord God.
At sa pagkakataong ito, with confidence, with hope in your heart.
Thank you, Lord God. Thank you, Lord.
Panginoon, sa mga oras pong ito, ay hayaan po ninyong maramdaman ng mga kapatid namin, kundi sa buong mundo, ang iyong walang hanggang pag-ibig.
Amen.
Pagalingin po ninyo ang aming cancer, cancer of the blood, cancer of the brain, cancer of the breast, cancer of the ovary, cancer of the uterus, cancer of the cervix, cancer of the colon, cancer of the eyes, of the nose, of the throat, of the skin. Lahat po ng bahagi ng aming katawan na masakit, ang aming likod, balakang, ang aming tuhod, ang aming spinal column, spinal cord.
Lord. Thank you, Lord.
Panginoon, anuman po ang aming mga sakit na tinataglay ngayon, hayaan po ninyong maramdaman namin ang espesyal na bendisyon sa aming karamdamang pisikal, karamdamang emosyonal, karamdamang espiritual.
Thank you, Lord. Amen. Amen, Lord.
Sa lahat po ng aming mga pinagdaraanan ngayon, hayaan po ninyong maramdaman namin ang iyong espesyal na paggabay.
Yes, oh God.
And in the name of Jesus, Son of the living God, through the power of the Holy Spirit, through the powerful intercession of the Blessed Virgin Mary, as the Mother of God, as I anoint and bless you, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen.
Amen.